What did you buy?
Damit ng anak natin.
<laughs> Dami.
Ang saya-saya nga ni Angelica Panganiban sa bidyong kanyang ibinahagi sa social media. Ito nga ay kuha ni Gregg Homan. Sa video nga ay makikita na napakadaming binili ni Angelica Panganiban para sa kanilang anak ni Gregg na si Baby Bean. Ipinag-shopping nga ni Angelica Panganiban ang kanilang anak na si Baby Bean ng mga damit nito. Ayon nga sa caption ni Angelica Panganiban ay, "Every week kasi yung paglaki niya." Natawa naman itong si Gregg dito kay Angelica sa dami nga ang kanyang kinuha. Nagbiro pa nga itong si Angelica Panganiban na sumakit nga daw ang ulo ni Gregg Homan sa bill na kanyang babayaran. Muli ngang dumalaw itong si Angelica Panganiban kasama ang kanyang fiancé na si Gregg Homan at anak na si Baby Bean dito sa ABS-CBN. Muli ngang nakita ni Direk Lauren ang kanyang inaanak na si Baby Bean. Tuwang-tuwa naman nga ang mga nasa ABS-CBN na nakakita dito sa anak ni Angelica Panganiban at Gregg Homan. Lahat nga sila ay aliw na aliw dito sa anak ni Angelica. Nga sa naaliw at natuwa dito kay Baby Bean ay ang kaibigan ni Angelica Panganiban na si Melai Cantiveros.
Sabi niya, ano kaibigan ng mama ko?
Oh, picture one, two.
Nagugulat.
Ayon naman nga sa caption ni Melai sa kanyang ibinahaging larawan at video nila ni na Gregg Homan ay, "Hi, salamat! Nakita ko na rin live na live ang Homans family. Totoong humans talaga sila. Ang gagandang humans. Nice seeing you, 21.
At Angelica Panganiban. May Xerox copy ka na rin sa wakas, Twinnie. Hello, Sir Gregg Homan and Baby Amila. Thank you, Ma'am Chris, sa pics and video.